Maglagay tayo ng poster para sa bagong pelikula. Ay, hindi ko gusto ang horror. Ah, may parating ng audience. Naglagay ka ba ng mga karatula na nagbabawal ng pagkain? Oh, handa na akong magtrabaho.
Kumusta? Ito ang ticket ko.
Tigil! Una, kailangan kong suriin kung ano ang dala ninyo. Mga candy ito. Pasensya na, mga batang babae, pero hindi kayo pwedeng pumasok na may dalang pagkain. Mahigpit na patakaran ito. Tingnan ninyo ang mga karatula. Isauli ninyo.
Hindi. Ibigay ang mga candy namin? Hindi pwede.
Balak mo bang lumabag sa mga patakaran? Kung ganoon, kukunin ko lahat ng mga pagkaing dalahin nyo. Siguradong maakit ng makapangyarihang magnet na ito ang lahat ng kailangan ko.
Te! Ang mga paborito namin!
Oh, pasok na kayo, mga babae. Nagsimula na ang pelikula, pero ngayon, makukuha ko na lahat ng matamis. Ah, magaling. Oh, tiyak na makukuha ko na. Masarap. Mahilig ako sa trabaho ko. Ngayon ay magandang araw. Hoy, saan ka pupunta? Huli na ako. Heto ang ticket ko. Maaari ba akong pumasok? Hintay. Yan ang kailangan ko. Hindi ka pwedeng magdala ng mga chichirya. Ibigay mo sa akin.
Hindi! Hindi ko kayang manood ng sine nang wala sila. Makikipag-away ka ba sa seguridad? Isauli mo! Pero akin ito. May mga alituntunin tayo. Isauli mo. Punitin mo na ang pakete ngayon. Hindi.
Aba! Napabagsak mo ako? Well, maririnig mo talaga ako. Ah, ang halimaw. Natatakot ako sa kanila. Nakakatakot naman. Oh, sandali. Ako mismo ang nagbitin niyan. At ano ang kinatatakutan ko? Aba, nakita mo ba yon? Natatakot siya sa halimaw na ito. Magaling! At saka may pumasok na ideya sa akin.
Okay. Kailangan kong umorder. Isang suit, please. Sige. Mabilis ang delivery. Kailangan ko lang mag-transform sa isang nakakatakot na halimaw. Sige. Ano meron dito? Wow. Pwede kong turuan ng leksyon ng gwardiya ngayon. Matatakot siya at tatakbo palayo. Makikita mo, ito ang magiging pinakamagandang kalokohan sa buhay ko. Saan napunta ang lalaking iyon? Oh, hindi. Ito ang halimaw mula sa poster. Huwag mo akong kainin. Hindi! Pakiusap, hindi! Ah!
Boo!
Ah, hindi. Huh, hooray! Iyon ang pinakamahusay na prank kailanman. Sana may nakapag-film niyan. Napabagsak ko ang gwardiya. Ngayon, manood tayo ng pelikula. Ay, namiss ko na ang commercial. Oras na para kunin ang mga candy mula sa aking taguan. Yay!
Ah! Wow! Ano yon? Mga candy? Pero saan galing ang mga ito? Ang galing, mga babae! Halika, nahanap ko ang tsokolate!
Hintayin mo, pero ito ang mga pagkain ko. Kinuha ba nila lahat? Ibalik ang tsokolate.
Ah, halimaw! Tumatakbo na!
Ah, ano? Halimaw? Wala na ba siya rito? Oh, nawalan ako ng malay. Isang napakasamang panaginip yon. Ah!
Tara, bilisan natin. Dali na, aabutan niya tayo.
Anong nangyayari sa sinehan na yon? Bakit sila nagtakbuhan? Siya sa atin ko ngayon.
Oh, oras na para hubarin ang aking suit. Nasaan ang mga paborito kong pagkain? Oh, ayan sila. Ayos. Kailangan kong mag-refresh. Gusto ko ang Maltesers. Ayos.
Anong nangyari dito? Hindi ko makita ang kahit ano. Ah! Ang halimaw! Nandito ito. Pero sandali! Ulo lang pala ng plush ito. Buksan ang ilaw. Nanonood ako ng pelikula. Oh, hindi! Makikita mo ngayon. Kakaiba. 5 minuto na mula nang magsimula ang pelikula pero wala pa rin tao dito.
Ay, ito ang ticket ko. Nagmamadali ako.
Sandali lang, girl. Kailangan kong tingnan ang backpack mo. Tiyak na may mga goodies dito. Lumingon ka. Buksan natin ito. Oo! Maraming matatamis dito. Natagpuan ko sila. Ibigay mo lahat sa akin. Magaling. Kung hindi mo napansin, bawal magdala ng pagkain sa sinehan. Kakumpiskahin ko ang lahat, maliban sa laruan. Maaari mong kunin iyon.
Ang huggy-wuggy ko. Pero ang mga candy ko.
Ano? Gustong gusto ko ang KitKat. Masarap. Mahilig ako sa mga tsokolate. Pwede ka nang pumasok ngayon.
Hindi pwede! Hindi gagana yan! Oh, Huggy Wuggy, lumaki ka! Hello, kaibigan ko! Pwede mo ba akong tulungan takutin ang gwardiya na yon?
Sige.
Hindi, hindi, hindi. Nasaan na yon?
Nandito ako.
Ah, paalis ka na. Perpekto! Salamat, Huggy Wuggy! Ngayon akin na lahat ng matatamis at makakapasok na ako sa sinehan. Halika na!
Huwag mo nang gawin yan.
Sino iyon? Ako na ang bahala sa'yo ngayon. Walang pwedeng lumabag sa mga patakaran. Ah!
Huggy Wuggy, salamat sa iyong tulong. Maaari kitang bigyan ng bahagi ng mga candy ko. Ang saya-saya nito. Oh, gustong-gusto ko ang tsokolate. Ang sarap. Panoorin na natin ang pelikula.
Sino iyon? Sana hindi ito isang halimaw. Oh, ikaw pala. Sige, ibigay mo sa akin ang iyong ticket. Sandali lang. Kailangan kong i-check ang iyong backpack.
Oh, Kissy Missy. Magaling! Sige, pasok ka na.
Salamat.
Kukunin ko si Kissy Missy. Kailangan ko ito para ilihis si Huggy Wuggy. I-activate natin ito. Huray! Gumana ito. Kissy Missy! I-distract si Huggy Wuggy sa teatro ngayon din. Halika. Kaya mo yan! Mai-in love siya sa'yo at naisip ko ang pinakatusong plano.
At nasaan na ang aking Huggy Wuggy? Ang aking biktima? Oh, nariyan ka pala. Kumusta?
Anong kagandahan niya? Hawakan mo lang ito. Ang ganda ng kulay rosas mong Amerikana.
At ang talas ng iyong mga ngipin. Gusto kita, Huggy Wuggy. Mag-date tayo.
Ano? Sige.
Ah, paano naman ako? Ano ang ibig sabihin nito? Sige, kukuha na lang ako ng mas marami pang treats.
Sige, sige. Tingnan natin. Kissy Missy. Ang ganda mo.
Paalam!
Oh, gumana ito. <laughs> Ang galing. Ngayon, kukunin ko ang lahat ng matatamis mula sa batang yon. Haha, mag-isa ka na at wala nang makakapagtanggol sa'yo. Ibigay mo sa akin ang chichirya, pasaway.
Ay, hindi.
Iyan lagi ang nangyayari. Oh, may natirang tsokolate. Subukan natin to. Ang sarap. Sinwerte ako. Ngayon, lumabas ka sa sinihan ko. Pero kainin ko ang chips mo. Gustong-gusto ko ang mga merienda. Ngayon ay tiyak na araw ko. Magandang hapon. Pwede bang makita ang iyong ticket? Ayos lang ang lahat. Pero ang mga pagkain ito, hindi ka pwedeng pumasok sa sinehan kasama ang mga ito. Kailangan ko na kunin ang lahat ng ito mula sa iyo ngayon.
Ano? Hindi, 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 hindi pwede yan. Kailangan kong mag-isip ng paraan. Paano ako makakadaan dito? Oh, may naisip ako. Ididikit ko ang mga goodies sa aking sarili. Una, gagawa tayo ng vest mula sa duct tape. Ganito. Handa na?
Ngayon, ididikit natin ang lahat ng goodies sa tape.
Ganyan lang.
Tsokolate dito. Ibang matatamis dyan. Ang galing! Ang natitira na lang ay magsuot ng mas malaking hoodie.
Sa lahat ng ito, medyo magmumukha akong mas mataba, pero walang makakapansin ng mga goodies. Mahusay. Hoy! Kumusta? Yo, gusto kong pumunta sa sinehan. Tingnan natin ang iyong ticket. Sandali, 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 sandali. Kailangan kong tingnan kung may dalang mga candy ka o wala. Tumingin ng diretso sa ilaw. Mayroon ka bang candy?
Siyempre hindi. Ah, ano yan? Oh, may KitKat ka. Oh, pasensya na para sa'yo to. Oh, okay, salamat. Sige, diretso na. Oh, gustong-gusto ko ang KitKat. Iniidolo ko ito. Sobrang sarap. Sandali lang. Ang kahoy lahat ng ito. Mayroon ditong buong landas ng matatamis na pagkain. Kailangan ko itong sundan. Siguradong makikita ko ang huligan na nagdala ng mga candy.
Nasa sinehan ako. Magaling. Subukan natin ang Maltesers. Oo nga. Miss na miss ko na ang matatamis. Kailangan ko ng pampasariwa. At kanino kaya tayo dadalhin ang landas na ito?
Ha? Kaya pala ikaw yon. Niloko mo ako. Nakaisa ka ng mga candy sa akin. Nako, nahuli ako. Hoy, saan ka papunta? Mahuhuli pa rin kita. Halika dito. Hindi, nasabit ako sa hoodie mo. Kailangan kong tumakbo. Tumatakbo ka, pero aabutan pa rin kita. Ikaw na loko. Pa! Ahanapin kita! Hindi mo ako mahahanap. Naku! Ah! Kita mo, nahuli kita. Huwag mo akong ipakita muli sa sinehan ko. Umalis ka rito, binata!
May sikina ko ng may kermon senyas personal ng lahat na bawal ang pagkain.
Hindi maaari. Paano nakapasok lahat ng tsokolate ko? Siguradong kukunin niya ang lahat. Meron akong hindi bababa sa 20 tiles. May naisip ako. Pwede kong gawing sapatos ang mga tsokolate na ito.
Ara na, ipapakita ko sa'yo. Kailangan ko lang buksan ang pakete ng tsokolate at tunawin ito ng kaunti gamit ang hairdryer.
Another na na to. Edidikit natin. At sandalias. Gawin natin ang pareho sa lahat ng uri ng tsokolate. Nakuha ko ang sapatos na may napakataas na platform. Siguradong hindi ito makikita ng bantay. Oh, tingnan natin ang aking life hack. Huwag lang mahulog. Nakakatakot.
Oh, ayos lang.
Sige.
Malapit na ako. Hi.
Kumusta? Pwede bang makita ang iyong ticket?
Magaling. Ayos lang, pero may mga candy ka ba ang dala? Tignan natin ang mas mabuti. Malinis. Magaling ang ginawa mo. Pwede ka nang manood ng pelikula.
Salamat.
Pagod na ako. Sana makauwi na ako.
Ah, nakalusot ako sa gwardya. Magaling. At ang lahat ng tsokolate ay nasa lugar. Kukunin ko sila. Masarap. May nahanap akong mabisang life hack. Saya ko talaga.
Hoy, tignan mo ang dinadaanan mo.
Salamat. Maganda ang pelikula. Swerte.
Paalam. Tingnan mo. Teka sandali. Ano itong mga bakas? Kakaiba. Napaisip talaga ako. Parang tsokolate ito. At tsokolate nga.
Nalusutan niya ako. Nagustuhan mo ba ng video? Pindutin mo ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits!